Buhay Driver Jotv po at your service. Ayos mga tol, so let's go! Good day po sa inyo mga tol. Andito naman po inyong Buhay Driver Jotv. Today's video po is magre-review po tayo na itong action camera natin na SJCAM sj4000 dual screen. At titignan natin kung sulit pa ba ang mag-avail ng ganitong camera sa panahong itong 2024 sa bagamat ang dami na naglabas ang mga bagong camera. So bali na-unbox ko na po itong ano na to, itong action cam na ito dahil nung binili po ito doon, pinabuksan ko, pinatry ko, pinasalpak ko na rin po yung memory card kasi mas maganda po kasi kung doon ka bibili, doon sa pagbibilhan mo ng action cam ng legit na memory card or SD card. So kung bubuksan po natin itong box na ito, ito po yung makikita natin. So ito po yung action cam. Ito naman po yung kanyang box na na-assemble na rin po sa aking. Ilalagay po natin siya sa kanyang cam holder. Dito yung kanyang pindutan, may butas po sa taas. Bali, attach po natin siya. Papasok. Yung pinaka magiging holder pagka gagamit po kayo ng mga selfie stand, selfie stick. Ito yung kanyang magiging holder. Ayan, ito. Papakita ko lang po yung naging setup ko dito sa aking action cam. Dito. I-mount lang po natin itong pinaka tornilyo na to. Bali yan po yung pinaka forma niya. Ayan. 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 Tatanggalin po natin ulit kasi papakita ko po sa inyo paano po i-connect sa wifi na via cellphone. So then una pong gagawin natin is magda-download po tayo sa ating Play Store. Dito po sa Play Store ng SJCAM Zone. Ayan. SJCAM Zone. Dahil ako na-install ko na po ito dahil nagamit ko na po at na-review ko na po. I-open nyo po lang yan. Ayan. Pag na-open nyo po yan, hindi. So bali on po natin yung power button dito sa may pinakataas ng ating action cam. Press lang po natin ng 3 seconds. Ayan. Magpa-power on na po siya. Ayan. And then ipe-press po natin itong sa pinaka wifi ano niya, wifi sign niya. <clears throat> Ipe-press po natin siya ng matagal.
Para lumabas yung wifi. And then, meron po yung password. Ilalagay niyo po yan sa inyong wifi. So, dahil na-install ko na. So, bali, pipindutin niyo po yung kanyang camera dito sa apps po ng SJCAM. And then, pag nakabukas po ito kasing wifi ninyo, magkukunik po siya. And then, masasagap niyo na po yung mga video shoot nyo na kinukunan nyo. Ayan. Ayan. Makukuha niyo na po yung pinaka-photos and videos nyo. Ayan. And then lalabas po tayo ngayon para kumuha po ng mga videos along the road. So tara, samahan niyo ako. Bali, ito na po yung actual road test natin sa kanyang camera. Ang gamit po natin rito spec is 720 by 30 frame per seconds and 4K resolution. So, bali napansin ko lang po dito sa kanyang cam is hindi po talaga gaanong klaro yung kanyang mic, internal mic. Kailangan pa talagang ipamodify mo yung kanyang mic sa kanyang branch ng Memory PH. Kailangan talagang malagyan siya ng external mic para ilagay sa inyong helmet para maging klaro yung kanyang sounds. Pero ito po yung kanyang original sounds. Para sa akin, sa mga gustong sa mga beginners na gusto mag-motovlog, okay na ito dahil ang presyo po nito sa Memory PH is almost 3,100 sa mga branded na mga GoPro. So okay na. Yung wide angle niya is klaro. Hindi man siya 360 pero 170 degrees yung kanyang kuha. Pero okay na okay. All goods pa naman. So and then tetesting po naman natin siya sa gabi. So ito po yung kanyang video sa gabi. So para sa akin, okay naman siya. Okay naman yung video niya sa gabi. Pati yung stabilization niya, hindi ko pa siya ginamitan ng mga apps na pang-edit. So original po yung kuha na yan galing po sa camera. So then kayo na po yung bahalang humusga kung pasok ba o sulit ba o swak ba sa inyong panlasa itong action camera na to. SJCAM sj4000 dual screen from Memory PH. So pag nakakuha na po kayo ng mga videos, pipindutin niyo lang po itong sign na to ng gallery. Ayan. Halimbawa, punta po tayo sa may videos. Ito po yung pinaka-videos. Ayan. Ito po yung pinaka-videos niya. Pipindutin niyo rin po yung select. And then, punta kayo dito. Select nyo. And then, pindutin niyo po yung arrow ng video. And then, magda-download na po siya.
Ayan o, confirm po muna natin. Confirm, pasok na po yun. So again, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-like, comment, and share. So, ito po ang inyong Buhay Driver Jotv na bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligayang bagong taon po sa inyo lahat. Ride safe po sa inyong lahat at mabuhay po tayo. God bless you all.